Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o D F A ngayong araw, November twenty-two, na kabilang sa labing pitong Pilipino sa mga bihag ng grupong Houthis ng Yemen nang salakayin ng mga ito ang isang cargo ship sa Southern Red Sea kamakailan. Sa isang panayam kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, ayon sa manning agency ay labing pitong Pilipino ang kasama ng iba't ibang dayuhang nagtatrabaho sa hinijack na Galaxy Leadership. Hindi man ito ang unang pagkakataon na naging bihag ang mga Pilipinong tripulante sa ibang bansa. Sinabi ni De Vega na nakatutok ang gobyerno sa sitwasyon dahil maaaring konektado ito sa gera sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas. Umaasa naman ang D F A sa sinabi ng hostage takers na walang banyagang bihag ang masasaktan. Nakatakda namang magpulong ang convened government agencies ngayong araw para pag-usapan ang insidente. Ang Houthis ay isang grupong kaalyado ng Iran na makailang beses na ring naglunsad ng long-range missile at drone salvos sa Israel bilang pagkampi sa Hamas militants na bumabakbak naman mula sa Gaza Strip. Hinijack ng mga rebelde ang Galaxy Leader dahil giit nila ay pagmamay-ari ito ng isang Israeli, bagay na itinanggi naman ng pamunuan ng barko dahil British-owned at Japanese-operated daw ito. Muling nakaranas ng malakas na pagyanig ang Davao Region matapos maitala ang magnitude six point one na lindol sa karagatang timog silangan ng Sarangani, Davao Occidental, Miyerkules ng umaga, November twenty-two, wala pang isang linggo mula nang tumama ang magnitude six point eight na lindol sa lugar. Sa advisory ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of Phivolcs, itinaas ang lindol sa six point one mula sa unang inanunsyong magnitude five point eight ang lindol na may epicenter four hundred thirteen kilometers southeast ng Balut Island at may tectonic na origin. ten forty-eight A M nang nai-record ang paggalaw na may lalim na one hundred seventy-three kilometers. Hindi man inaasahan ang pinsala, ngunit binalaan pa rin ng Phivolcs ang mga residente na maghanda sa posibleng aftershocks. Samantala, idineklara ang state of calamity sa bayan ng Glan, Sarangani kasunod ng magnitude six point eight na lindol na yumanig sa Mindanao noong Biyernes, November seventeen. Ayon kay Mayor Victor James Yap Senior, mahigit two thousand three hundred na kabahayan na partially at totally damaged sa kanilang bayan dahil sa lindol at nag-iwan ng apat na kataong patay at walumpu't limang sugatan. Libo-libo ring residente ng Glan ang nananatili sa evacuation center kung saan tuloy-tuloy din ang pamamahagi ng tulong ng lokal na pamahalaan, Department of Social Welfare and Development o D S W D at ng iba pang ahensya. Suspendido naman ang klase sa lahat ng antas sa buong probinsya ng Sarangani hanggang Biyernes, November twenty-four.
Pito pang Persons Deprived of Liberty o P D L na una nang tumistigo laban kay dating Senator Leila de Lima ang binawi ang kanilang testimonya kaugnay ng huling drug case nito. Sa isinumiteng manifestation ni De Lima sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch two zero six nitong Martes, November twenty-one, sinabi nito kay Judge Gener Gito na ang pitong witness ay nagpahayag ng recantation ng kanilang salaysay dahil umano naudyukan lamang ang mga ito ng mga maimpluwensyang tao. Sa liham na mismong naka-address kay Judge Gito ay napirmahan noong November seventeen ng pitong convict witness na sina Herman Agoho, Tomas Doñina, Jaime Pacho, Wu Tuan Yuan, Engelbert Durano, Jerry Pepino at Hans Anton Tan. Hindi naman pinangalanan ng mga ito kung sino ang sinabi nilang nakaimpluwensya ng kanilang pagtestigo, bagamat ayon sa mga ito, malaki ring nakaapekto sa kanila ang pagbabanta sa kanilang mga buhay. Nagpahayag na rin ang pitong testigo ng kagustuhang mailipat sila sa ibang pasilidad dahil na rin sa pangamba ng kanilang seguridad. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.